Sa tindahang ito sa Concepcion, Tarlac, madalas bumili ang nooy teenager pa lang na si Alice Guo. Kwento ng may-aring si Aching Zon. Sabi niya, matagal nang nakikita ang pamilya Guo bago pa man maging alkalde si Alice ng kalapit na bayan ng Bamban.
Tatanong ko siya kung ilang taon na siya. Eh, sagot niya sa akin, 14 years old pa lang siya. Pero ngayon, nagtitinda na ako, 22 years na dito. Meron din kasama, kaso halos yung kapatid niya, papa niya, mama niya, kaya kilala ko yung mama niya, papa niya. Dahil matagal ko nang kilala si Mayora, siyempre nalulungkot din. Mabait naman siya eh.
Pero sa naging pagdinig ng Senado, iba ang kwento ng alkalde nang tanungin tungkol sa kanyang ina.
Hindi ko po nakasama po yung nanay ko pong lumaki po.
Dalawang araw na naming sinisikap na makausap si Mayor Alice Guo, pero hanggang ngayon wala pa rin siyang public appearance. Pero maraming taga-Bamban na nagsasabi matagal na nilang kilala ang kanilang alkalde. Ang 61 anyos na si Pachi na tubong Bamban, nakikita na si Guo nung 10 taong gulang pa lang ang ngayoy alkalde na.
Mayap ya pung magmayor keng mabilug a Bamban. Dakal na.
Sabi niya, mabuting mayor si Guo na tumutulong sa mga senior citizen at mga humihingi ng ayuda. Masakit para sa kanila ang kinasasangkutang isyu ng mayor dahil aniya, tinatanong pa ang hindi na dapat tinatanong. Hindi naman dumalo si Guo sa baranggayan sa Barangay La Paz na kanya ring proyektong pa-medical, dental at documentation services, pati libreng bakunang rabies sa mga aso at pusa. Nagpaliwanag naman ang lokal na COMELEC kung bakit tinanggap nila ang Certificate of Candidacy sa pagkaalkalde ni Guo.
Yun ngang residency niya, yung pagkaka-register lang niya na ano na April 2021. Kung bibilangin mo siya, mahigit isang taon na siya pagdating ng May 2022.
Wala ring nakikitang issue ang lokal na COMELEC kung first-time voter pa lang si Guo noong magparehistro noong 2021 kahit pa idineklara niyang 18 years na siyang residente ng Bamban.
Maraming mga nagre-register dito na mas older pa sa kanya as first-time registrant talaga. Kasi yung mga tao, iba't ibang, may mga reasons sila kung bakit hindi sila nakakapag-register.
Sa usapin naman ng citizenship, walang natanggap na reklamo ang COMELEC kaya't valid din ang kanyang kandidatura. Sabi naman ng isang opisyal mula sa provincial government, hindi sila pamilyar sa background ni Guo.
Kami rin ho nga eh surprise. Hindi rin namin alam bakit ganyan kay Mayor Guo, kung yung mga personal background niya. Minarapat na ng provincial governor na hintayin po ang magiging resulta nitong Senate investigation.
Aminado rin ang probinsya na hindi nila alam na ginagamit bilang iligal na Philippine Offshore Gaming Operation o POGO ang ni-raid na compound sa Bamban. Sa Bamban, normal ang operasyon sa munisipyo habang patuloy ang buhay para sa mga residente kahit pa naninibago sa atensyong binibigay sa kanila. Ara Perez, ABS-CBN News, Bamban, Tarlac.